Morning! Yan, for today's video guys, magpapalit tayo ng ating uh, apakan ng ating alaga. Papalitan natin guys ang kanilang ipa sa ilalim guys, yung kusot. Yan, para sa kanilang pupo. Ito po ang ating alaga. Yan guys, papalitan po natin kasi tumigas na guys. Kaya kailangan palitan ng ating pang flooring sa kanila guys. Ng ipa, ipa, palitan natin ng kusot. Yan po ang gagawin natin ngayon. Palit tayo ng apakan ng ating alaga. Yan guys. Para hindi umamoy ang kanilang mga pupo. Yan, shout out, shout out sa ating lahat dyan. Kasi guys, abang-abang lang tayo. Ah, let's go. Yan guys, ganito po yan yung papalit natin guys sa kanilang apakan sa ilalim para hindi po mangamoy. Ito guys ay kusot dito sa Maynila. Yan. Bali, pinagkiskisan niya ng ating mga kahoy guys. Yan. Kusot. Yan po ipalit natin guys. Pwede mangamoy ang kanilang pupo. Tara, let's go. Yan, ito kasi guys, tumigas na guys. Yan, ito yung luma natin. Kaya na kailangan natin palitan guys ang bago. Pwede natin to guys lagay sa ating mga halaman. Ito guys oh. Yan yung pinagpalitan natin. Recycle. So makapal na guys, kaya kailangan natin palitan. Yan guys, lagay na natin ang ating ipa.
Guys, ito po. Ito kanilang ipa, lagay natin guys, para hindi mangamoy ang ating mga manok. Ayan. Ito guys. Guys. Ating ipa. Ayan guys, nalagay na natin ating kusot. Yan, para sa ating pupo ng ating alaga. Kasi para hindi po mangamoy guys. Ito na po guys. Yan, nalagay ko na po. Yan po ang diskarte para hindi mangamoy ang ating alaga. Kasi dito tayo sa rooftop guys. Kaya kailangan natin para ating tuyo ang sahig ng ating mga alaga. Para hindi mangamoy guys ang mga kanilang pupo at hindi basa. Yan. Yan po ang update natin today sa ating alaga guys. Yan, ganun lang po. Yan po ang ating mga sisiw. Hello, good morning. Morning, morning. Yan guys, ang ating mga sisiw. Yan. O, di ba guys, maganda na ang kanilang apakan. Yan, para sa kanilang pupo. Hindi mangamoy. Yan, medyo pawis tayo guys kasi ang init. Yan, maraming maraming salamat. Yan po ang update sa ating mga alaga ngayon. Kita mo guys, yung pawis na pawis tayo. Aga pa tayong pinawisan. Ayan, shout out kay Mami Arlene Lustina Leonardo. Ayan, kay Mami Mildred Mitch Maulit. Kay Ma'am Giselle Gutierrez from L A. Yan, kay Ma'am Jane De La Cruz Brad. Yan, kay Ma'am Nida Tumusok Williams. Yan.
Ingat-ingat po tayo dyan sa ating mga trabaho. Yan. Ito na guys ang ating update sa ating alaga. Yan guys. Yan, yan ating Brahma. At least tuyo na guys ang kanilang apakan. Yan pang diskarte, para hindi mangamoy. Yan, nalungkatin nila yan mamaya guys. Yan kasi ang ating pwesto ay dito sa taas ng ating bahay. Uh, kailangan nating tuyo ang kanilang apakan. Kasi dyan lang sila pupupo. Para hindi po tayo anuin ng langaw. At hindi mangamoy guys. Yan, ito nilalagay natin. Kusot. Pag wala po tayong kusot guys, ipa ng palay, pwede rin lagay natin dito sa ilalim. Para hindi po mangamoy ang kanilang mapupo. Lalo na kung pwesto natin ay dito sa taas nating bahay. Yan, ganyan lang guys maglagay. Yan, kasi parating tuyo. Alam mo guys, walang kalangaw-langaw yan guys. Oh. Wala po kalangaw-langaw yan ng ating breeding pen. Yan, rain or shine yan guys. Saka walang amoy. Dahil sa nilagay natin kusot, yan po ang diskarte. Kusot sa mga pinagkiskisan ng kahoy guys. Pag meron kayong ipa, pwede rin ipa. Yan. Ito pong tinanggal natin guys na luma. Yan. Ano yan guys, uh, pwede natin lagay sa ating mga halaman. Yan, papataba sa ating halaman. Uh, double purpose yan pagtanggal natin guys. Yan, oh. Tulad nito guys, nilagay natin sa ating halaman. Ito. Yan. Yan bang purpose? Dagdag vitamin sa ating halaman. Ito ano mga dahon niya guys. Tataba ang ating halaman. Yan. Dahil ang kanilang pinagtanggalan sa ating alaga. Yan. Enjoy, enjoy na naman ang ating mga alagang Barb Orpington. Yan. Yan po ang ating Barb Orpington guys, sa Brahma. Kaya maraming maraming salamat sa papanonood ng aking mga video. Yan, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please comment, like, and share guys sa ating YouTube channel, JOEVY T V Vlog. Yan. Maraming maraming salamat guys. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.